Ng Dasulo. Bahala na mamaya kung makakatagpo yung mga yun. Hindi na ako sa taasan ng ano. Sa taasan ng Giustiniana. Nagkamali ako ng daan, mamma mia. Ito, dito na po tayo sa ano, sa highway ng Bracciano. Bahala na kung sila kung saan ko maabutan or makakasalubong. Dasulo, Dasulo, mag-isa lang. Wala eh, natarde. Napag-iwanan. Ito, nakiyat na mag-isa ng Bracciano. Ayan pa, Bracciano Castelli. Eh, kaso lang di ako makakaakyat doon at maraming tao. May okasyon po sa ngayon din eh. Kaya din na lang siguro mag-pray-pray ng kaunti sa labas ng simbahan. Dahil ayan po ang simbahan eh. Ang aking po mga kasamahan din nandun sa baba eh. Baka maabutan ko pa sila doon. Ito po, Comune di Bracciano. Ayan. At baka kaya po maraming tao dito eh, may misa. Misa ng bayan. Ika nga. Ayun lang, chill-chill lang ang pagdating ko din eh. Soon po na i-vlog ko ito ng live. Kaya ko palang mag-isa. Kailangan lang kompleto ang gamit natin. O sige po, at ako'y mag-pray-pray muna po ng konti. Dini sa ano, sa Comune di Bracciano Church. Ito, narating ko mag-isa ang Bracciano. Ang sarap. Sarap pala. Pray muna po tayo ng konti.
Dito na kami ni Ridley ngayon sa kataasan ng Bracciano Lago. Napakagandang Bracciano Lago. Nandito kami sa kataasan. Ari pala, simbahan pa rin na rin. God bless po. Ayan, simbahan. Ayan. Iikot ko kayo dito. Ayan, para makita nyo ang view ng Bracciano Lago. Kaso lang, kalahati lang pala yung mabibidyo ko. Parang ako madadapa dito. Ayan, dito na lang ako. Ayan po ang Bracciano Lago. Nung araw po yan ay malaking bulkan. Eh, libo-libo ng taon po yan na tahimik na lugar na hindi naman po panaobserbahan kung magiging active pa uling bulkan na yan. Kalahati po yung aking na video. Dahil hindi po naman ako napag-video doon sa mataas. Marami pong tao. Napakagandang view ng Bracciano Lago. Lago di Bracciano, napakagandang tanawin. Ayan, may mga namamasyal ding taga ibang bansa. Napakaganda. Napakagandang, ano ba ang tawag dito sa Pilipinas? Lago. Laguna. <laughs> Parang Laguna po. Nalimutan ko na sa Tagalog, sorry. Ayan. Tapos ibababa na doon. Baka abutan ko pa yung aking mga kagrupo. Ay sila daw ay kanina ay nainip na at nilamig na. Dito na ako ngayon sa Bracciano. Napakagandang lugar ng Bracciano. Lalo na itong Lago di Bracciano, napakaganda. Napakaganda ng kombinasyon ng tubig sa kalangitan. Napakaluwang po nito. Napakagandang lago. La Laguna yun, La Laguna. Sa Tagalog ay La Laguna. Noon pong mga 19, ika nga'y forgotten pa, ito daw po ay bulkan. Sumabog ang bulkan na sa ngayon naman eh naging La Laguna na, naging lago. Ayan, pasyalan ng mga turista. Ayan, palibot po ito ay puro naging bayan na. Ayan, kabila pong yun ay Aguilara. Ayan, kabilang yun. Ito naman ay Bracciano. Napakagandang lugar ng Bracciano. Talagang sa ngayon ay medyo malamig, eh, hindi na po nadagsa ang mga turista. Mga ilan-ilan na lang po mga na ano dito na pasyal. Ayan, kung kayo may magugutom naman, eh, ayan, hindi naman po problema. May restaurant po diyan, pwedeng magkape, pwedeng kumain. Napakagandang restaurant din sa bar, gelateria, pizzeria. Ayan, kompleto po yan.
Ang sarap magbike ng mag-isa, humabol sa grupo. <laughs> Hindi inabot. Hahabulin ko ulit. Ay nung laso kung aabutin ko pa. Ay ito nga, nandito ako ngayon sa Lago di Bracciano, La Laguna ng Bracciano. Napakagandang lugar ng La Laguna Bracciano. Mangilan-ngilan nga lang po sa ngayon, turista at medyo malamig na. Ako nga, eh, medyo sinisipon eh. Eto, dito ako ngayon sa Bracciano Lago. Ayun, napakagandang lugar ng Bracciano Lago. Pare, karga ko si Redlet, hindi naman masakyan. <laughs> May nagliligalig sa buhanginan. Kaya aking kinarga. Aking kinarga. Para kami lalakad na kaunti din sa buhanginan at ano. Dahil hindi naman pwede din ang kursay. Ayan. Paano kaya, Ray? Sandali, tating ayusin. Kaya mag-ano, masasanggahan ako. Gayon, yan. Yan, oh. Karga-karga ko si Ridley. Ayan. Ano, namimisikleta sa tabi ng dagat. <laughs> Namimisikleta sa tabi ng dagat. Pwede wala, re. Karga-karga. Ayan, oh. Bracciano Lago. Bracciano di Lago. Nagliligalig pag iniwan dahil napag-iwanan. <laughs> Natatawa ang aking mga ano eh. Natatawa ang aking mga fans. Ang dami nga, tatay iikot tayo dito, tayo iikot, yan oh. Ayan. Gusto pa rin akong pasaya kaya ng pato. Ito, malalaki ng pato din. Siguro laki din ng itlog nito. Kung kita ko din ng itlog, aking dadamputin. <laughs> Ayun. Hindi ko makita ang aking mukha din eh. Nagliligaligay pag ano, pag iniwan si Ridley. Saka baka mawala. Hindi, sa kataasan ng ano. Taasan ng... Ayun ko tayo. Hindi, sa kataasan ng Bracciano. Ito, dito na po tayo sa ano, sa highway ng Bracciano. Bahala na kung sila kung saan ko maabutan or makakasalubong. Dasolo, dasolo, mag-isa lang. Wala eh, natarde. Napag-iwanan.
Sa buhay ko, pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang aking pag-ibig, upang di makalayo kailanman.
Pare, nabuksan na yung Sa Ilocano,
Pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko.
Hindi lang sa bike magaling.
Galing talaga.
<laughs> Kahit sa pagkanta. Ito daw po, paikot. Yoy! May boses naman pala eh. <laughs>
Alright.
Katuwaan lang po to, katuwaan.
Oh, dyan, dyan, doon na. Masakit dyan, oh.
Manade! Ala!
Oh.
Basahin mo lang.
Basahin ko lang eh.
Hindi nga kabisado. Ah, hindi na tayo, hindi na kabisado.
Ikaw na.
Abay, sige. Sige pa.
Ngayong kapiling ka.
Boses naman si pare.
Tayo'y
Ayaw, ayaw pa.
Nasa atin ang lahat.
Pangako sa'yo. Sa'yo.
Oh, islang me, islang.
Hindi marunong Tagalog. Ang nawawala namin kasama. Nakita na.
Para si Robin eh.
Ay, oh, si Karingal. Panis ka, Jay, panis.
Ay minsan lang sa buhay ko. Oh, pareho mo naman. Oh, ikaw naman video.
Wala.
Ay, natapos na.
Ang sarap-sarap ng ride.
<laughs>
Bracciano kami. Ang sarap ng ride. Tapos nawala yung isa namin kasamahan.
Kami.
Merienda tapos. Nag-shot kami.
Yeah.
Mamma mia, nabudol ako. Nabudol ako ng dalawang are. Kainaman na rin nga eh, kainaman na. Parang nag-ahon sa Cortina d'Ampezzo, parang nag-ahon sa Cortina d'Ampezzo. Sa halip ay naka-recover eh. Pagod na uli.
Yan. Yan, oh. Karga-karga ko si Ridley. Ayan. Pare, namimisikleta sa tabi ng dagat. <laughs> Namimisikleta sa tabi ng dagat. Pwede pala, re. Karga-karga. Ayan, oh. Bracciano Lago. Bracciano di Lago. Nagliligalig pag iniwan dahil napag-iwanan. <laughs> Natatawa ang aking mga ano. Natatawa ang aking mga fans. Ang dami nga, tayo iikot tayo dire, tayo iikot, yan oh. Ayan. Gusto pa rin akong pasaya kaya ng pato. Ito, lalaki ng pato din. Siguro laki din ng itlog nito. Kung kita ko din ng itlog, handa damputin. <laughs> Ayun. Siguro makita ang aking mukha din eh. Nagliligaligay pag ano, pag iniwan si Ridley. Saka baka mawala. Ayun. Thank you, thank you very much for watching. Like, comment, and share. Thank you, thank you very much.